Sabi nila, kapag ang isang tao ay namatay ng puno ng galit at poot, nagiging sumpa ito na kumakapit sa lugar ng kanyang pagkamatay. Kung papasok ka sa bahay na iyon, baka hindi ka na makalabas. Mga kapinas Horror, salamat sa pagbalik sa ating mundo ng katatakutan. Kung mahilig ka sa mga kwento ng multo at kababalaghan, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong kwento. Simulan na natin ang isang nakakakilabot na kwento pinamagatang Sumpa ng Bahay sa Quiapo. Handa ka na ba? Sa gitna ng Quiapo, nakatayo ang isang lumang bahay na pinaniniwalaang iniiwasan ng lahat. Halos nakalimutan na ng panahon, pero ang mga kapitbahay takot pa rin dito. Dito dinala ni Maricel, isang freelance urban explorer, ang kanyang kamera. "Okay, guys, narito na ako sa bahay na sinasabing sinumpa. Let's see if it's real," sabi ni Maricel. Habang kumukuha siya ng footage, napansin niyang parang may mga matang nakasilip sa sirang bintana. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. Tumama sa ilong niya ang mabahong amoy ng nabubulok na kahoy. Ang sahig ay may bakas ng dugo na natuyo na. "Sino yan? Kung may tao rito, lumabas ka," sabi ni Maricel. Ngunit walang sagot na bumalik sa kanya. Sa ikalawang palapag, may isang silid na naka-lock. Pinilit niya itong buksan. Nang bumigay ito, bumungad ang isang lumang kwarto puno ng larawan. Lahat ay may parehong babae. Mahaba ang buhok nito, nakatungo ang ulo, at tila nakatitig sa kanya mula sa mga litrato.
Ano to? Sino tong babae sa litrato? Ani Maricel. Sa likod niya, may marahang tunog na paggapang sa sahig. Paglingon niya, isang babae na duguan ang leeg, nakatuo at gumagapang papalapit. Unti-unti nito iniangat ang ulo at tumambad ang maputing mukha na itim na itim ang mata. "Bakit ka nandito?" sabi ng babae. Bago pa siya makatakas, isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang paa. Nahulog siya sa sahig at bigla na lang nagdilim ang buong paligid. Huling nakita niya ay ang mukha ng babae. Nakangiti habang sumisilip siya sa kamera. Kinabukasan, nakita ng mga pulis ang kanyang kamera sa harap ng bahay. Ngunit wala si Maricel. Sa huling clip, may babaeng nakasilip sa bintana at ito ay nakangiti. At mula noon, wala na nagtangkang pumasok sa bahay na iyon sa Quiapo. Pero kung ikaw ang nasa lugar ni Maricel, papasok ka ba? I-comment mo ang sagot mo sa baba. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa PINASHORROR para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento.
Hanggang sa muli, mga ka-horror.